Yo, what's up YouTube, Facebook? Ito nga na naman po si SilverVoice T V. Pinapaalala ko lang po sa inyo mga kaibigan, ano? Marami pong salamat sa lahat po ng uh, sumusuporta at maraming maraming salamat sa lahat po ng mga paanga-anga sa kangkungan ng mga lamok na lalo po akong pinapasikat, lalo po tayong pinapayaman at higit sa lahat, lalo pong ikinakalat ang atin pong napakatunog na na pangalan mga kaibigan, ano. At syempre mga kaibigan, ano, itong ang thumbnail natin, Kangkungan Tshirt. Ito po ang mensahe ko para sa mga tao na inaasa ang kanilang kapalaran sa iba. Mga tao na naniniwala sa superstitions. Nakakadiri po kayo. Ano ho, nakakatawa po kayo. Habang po kami dito, we are all grinding and making money, man. We're grinding, making money, making productive things. Kayo po, ito, real talk, real mother effing talk. Wala po kayong ginagawa kundi mang-hate, mainggit, 'di ba? I-overflow ang uh, negativity sa social media. It only shows your character. Kasi productive persons, productive individuals will not even bother to spread negativity because they are too busy making productive things, making money. Ngayon, kung ikaw ay isang hater, kung ikaw ay isang uh, inggitero, insecure, ano, at uh, inggit sa tagumpay ng iba, isa lang ang ibig sabihin nun, isa lang ang sumasalamin nun, masalimuot ang buhay mo. Okay? So, para sa iyo, kaysa naman walang mga, mga makinabang, kaysa naman walang, um, kaysa naman yung iba lang ang masaya, eh dahil masalimuot ang buhay ko, i-share ko na lang, ikakalat ko na lang ang kasalimutan ng buhay ko sa iba, lalong-lalo na sa social media. So ngayon, mamili ka. Ikaw ba yung nasa linya ng mga taong produktibo na talagang ang hanap ay positibo sa lahat ng bagay? O ikaw yung isang taong hahanap ng uh, negatibo sa lahat ng positibong bagay na nangyayari? Again, it will reflect sa kung ano man ang sinasabi mo at kino-comment mo sa social media. Bukod pa dyan sa aking pong pasasalamat sa inyo because again, just like uh, Sir M G, Sir Makagago, and uh, Sir Rendon always uh, telling us mga kaibigan, whether it is uh, positive, all right, or uh, negative publicity, it will still be a publicity at the end of the day. Keep on hating us. Keep on making us famous, because the more you hate us, the more you mention our name, the more you watch our videos, the more you comment on our uh, contents, mas lalo nyo pong pinaiingay ang aming mga pangalan. Nagiging mas searchable po kami. Maraming maraming salamat po. And syempre, hindi ko na po patatagalin pa. Uh, comment down below kung sino po ang may pinakamatinding inggit at hate comments. Makakatanggap po kayo ng Kangkong T-shirt. So ano pang hinihintay nyo? Comment na! Woo!